Mga gawiks, isang masayang tanghali sa lahat dyan. Tayo ngayon ay nandito nga sa bahay dahil ngayon ay linggo, araw ng linggo. Tayo ay ito, ating tunghayan ang aming ulam ngayon sa tanghaling ito ay isang Potchero at may handa nga dito na yan, pata ng baboy at mga sahog, kamatis, sibuyas at bawang. At yan na nga, umpisa na ang pagluluto mga gawiks. Tayo ay nag-init na ng mantika dito sa kawali. Ayan, at magisa na. Yan, dahil sa mainit na ay maglagay tayo ng mantika. Ayan lang. Ganito ang pagluto ng Potchero dito sa bahay mga gawiks, no. Ayan, painitin lang ng saglit yan. At siyempre, ang magluluto mga gawiks ay ang aking mahal na misis. Ayan na nga, ilalagay yung una ay sibuyas. Ayan lang ang pagluluto ng Potchero mga gawiks, no. May kanya-kanya naman tayong paraan sa pagluluto. Ayan, sibuyas yung una. Ayan. At ang kasunod naman ay yan, bawang. So, ginigisa muna mga gawiks, no. Ginigisa muna yung mga sangkap, no. At siyempre, ang kasunod niyan ay ang mga kapartner na sangkap niyan. Ang kamatis. Ayan na. Ayan na ang paggigisa sa ating ulam ngayon sa tanghali dito sa bahay namin. Happy Sunday pala sa lahat dyan mga gawiks. So, inisa-isa na ngayon lagay mga gawiks yung ating lulutuing ulam na pata. Pork pata yan mga gawiks, no. Ayan. So, ginigisa muna yan mga gawiks, no. Yan, ginigisa muna natin. Ayan na nga. So, yan, malinis. Yan, hinanda. At ngayon ay ginigisa na. Ayan. Siyempre, gisa lang muna mga gawiks, no. Maya-maya, ayan. Lalagyan ng konting asin para may lasa. Ayan. Siyempre, di mawawala yung mga timpla-timpla mga gawiks, no. Habang ginigisa ay mayroon na siyang lasa. Ayan. Pamintang durog.
Konting patis. Yan na ang timplada. So halo-haluin natin yan mga gawiks, no. At siyempre yung ating mga magic dyan. Konting magic. At halo-haloin na yan mga gawiks, no. Yan, habang mayroon siyang mga nilagay na mga sangkap na pampalasa. At papalambutin na yan mga gawiks. So yan, lagyan ng tubig. Yan, para ilaga. Papalambutin na yan para siyempre pag kumain tayo, mas madali. So yan, iwan lang natin yan mga gawiks, no. Papakuluan ng hanggang sa lumambot. So yan ang mga gawiks, no. Habang pinapakuluan natin, at ayan na nga, tuloy-tuloy yung pagpapakulo para lumambot, ay lagyan na natin ng tomato sauce. So ayan na ang tomato sauce mga gawiks, at yan ay kasama na sa lasa. At iyan ay habang pinapalambot yung ating pata. Wow, yummy! So yan na nga mga gawiks, no. Pagka araw ng linggo habang tayo ay nandito sa bahay dahil walang trabaho, ayan, may niluluto tayong ulam dito sa bahay tuwing tanghali mga gawiks. Ayan, kapag ka, siyempre wala naman tayo dito sa araw ng linggo at ordinaryong mga araw lang ay wala tayong niluluto. Ayan, mas makakatipid kapag ka, siyempre yung bumibili lang ng lutong ulam sa labas mga gawiks. Yan. At siyempre dahil family day ngayon, araw ng linggo, mas maganda, mas masaya, mas masarap. May sariling nilulutong ulam mga gawiks, no. Ayan. Kaya yan yung laging kinakagawian namin dito sa bahay. Pag araw ng linggo ay magluluto tayo ng ulam. Yan, practical lang naman mga gawiks, no. Siyempre, family day tayo at pag ordinaryong araw, para siyempre practical din, tipid-tipid pag may time. Kaya bili lang ng lutong ulam. Ayan, okay na yan mga gawiks. Papalambutin na natin. So yan na nga mga gawiks, no. At medyo malapit nang lumambot kaya idinagdag yung ibang sangkap. At yung nilagay nga dyan mga gawiks, no, ay kamuti at saging. Yung patatas ay hindi na natin na ilagay sapagkat nga ay pinalitan ng kamuti dahil mas masustansya ang kamuti mga gawiks. Yan.
So coming soon na mga gawiks, tayo ay maya-maya ay kakain na pagkatapos maluto yan. At yan na nga, ang mga sangkap ay nandyan na sa loob. Ayan pa, may gulay pa tayong ilalagay sa susunod mga gawiks, no? May dahon na gulay tayong ilalagay. Dahil siyempre yun ay huli nating ilagay. Dahil madali lang yun maluto, madaling lumambot. So yan, habang pinapalambot natin mga gawiks at tayo ay makita natin konti lang ang tubig, kaya dagdagan pa ng konti. Ayan na, wait, waiting na lang sa susunod. So yan na mga gawiks, no, ang sangkap natin na gulay na dahon ay yan, ilagay na natin. Una ay ang repolyo muna. So yan, sunod-sunod lang mga gawiks yung paglalagay dyan sa mga sangkap na gulay. At siyempre, kailangan natin hugasan muna mga gawiks bago natin ilagay dyan. At yan na nga, hinuhugasan muna. So may huli pa tayong gulay na ilagay dyan mga gawiks, yung pichay. At yun na, tayo ay kumpleto na sa ating mga rekado, sa ating lutong ulam. So yan, ay takpan muna ng saglit. At siyempre, tiyantyahin lang natin na hindi malata ang ating gulay na dahon. Susunod niyan ay pichay na mga gawiks. So yan na mga gawiks, ito na ang huling sangkap nating ilagdag, ang pichay. Ayan na mga gawiks, no, pichay, repolyo, ayan, saging at siyempre yung kamote. Ayan na yung mga sangkap na kumpletong hinalo natin sa ating ulam. At waiting na, yan ay maya-maya off na natin. Dahil yan ay saglit lang, maluluto na ang ating ulam. Ayan yung ating ulam ngayon mga gawiks sa linggong ito. Ayan, it's a family day, kaya luto-luto tayo ng sariling ulam natin sa bahay. So ayan na mga gawiks, no. Ayan, yung ating pichay na huling inilagay. Ayan, tayin lang natin na mga gawiks, no, na maluto siya ng saglit. Yes, yahoo! Yummy, yummy! Yan ang ating ulam ngayon, Potchero na pata.
Ang saging, kamote, repolyo at pichay. Ayan yung sangkap mga gawiks sa ating ulam na Potchero na pata. Ayan na nga. I-off na natin yan mga gawiks. Yung ating pichay ay saglit lang naman yan. Ayan. Ayun, tikim-tikim pag may time. Ang lasa ay sakto lang. Pagka yan ay pinatay na, ayan, aprobado na yan mga gawiks. Yes, yan na. So ilang minuto na lang mga gawiks ay off na natin yan.
Ano na yan? Tayo tayo sa
So yan na mga gawiks, i-off na. At ang kasunod yan mga gawiks na partner na ulam natin ay pinirito na tilapia. Ayan. Pinirito na tilapia. Ayan na, luto na, hinain na. So yes, yahoo. Ayan na, piritong tilapia na tayo ngayon mga gawiks, no. Yan ang kasunod na partner doon sa ating Potchero na pata. Yan. So yan mga gawiks, no, yung ating piritong tilapia ay may kung tayong ilalagay na breading para may lasa din yung ating piniritong tilapia. Ayan. So halo-halo mix. Ayan. Ito yung tilapia natin dalawa mga gawiks, no. Ayan. At yun na nga, ang ating kawali ay mainit na. Ayan. Mantika na ang ilalagay dyan. So ayan ang isang tilapia natin mga gawiks, no. Yan, may breading na. Ready na para pinirito. Ayan, prituhin na natin yan dyan sa kawali mga gawiks. Ay, hindi pala ako ang magpiprito, kundi yung aking may bahay. Ayan na. Start, start na sa pinirito. At siyempre, alam na natin mga gawiks na yung tilapia na yan ay mamaya-maya luto na yan. <laughs> Yes, yahoo, yan. So yan na nga mga gawiks, no. Hindi masyadong matalsik ang ating pinirito pag may breading siya. So yan na, ready na rin yung isa.
So yan na nga mga gawiks, natapos na natin ang dalawang tilapia na pinirito. At ito na, tapos na tayo sa ating paghanda sa ulamin namin ngayon sa tanghaling ito. Ayan. So finish na. Dadalhin na natin to sa misa. So ready na natin to mga gawiks doon. Yes, yahoo! Kami ay kakain na.
Ayan, mag-add po tayo dyan ng thirty.
Tayo'y mag-ilaw mga gawiks sapagkat madilim ang kapaligiran. <laughs> So ito na nga yung ating unang ulam na niluto kanina mga gawiks, no? Pochero na pata at may dagdag tayong tilapia na dalawa. So yes, yahoo! Ayan na, ready na namin tong lamisa mga gawiks at kami ay kakain na sapagkat gutom na. So hanggang dito na lang mga gawiks ang ating video. Ako ay nagpapasalamat sa inyo na hanggang sa dulo ay kayo ay nakasama ko. At siyempre, bye bye, yahoo! Masayang buhay lang sa lahat yan.